Masakit mawala ng best friend. May kakilala ako, may kaibigan siyang matalik. Halos hindi mo mapaghiwalay. Mahabang panahon na magkatuwang sila sa trabaho, magkadamay sa lahat ng trials, magkasama sa lahat ng celebrations. Higit pa sa magkapatid ang relasyon nila. Pumanaw sa cancer yung best friend niya kung, kung kailan lang. And life is never the same para sa kakilala kong ito. Kailangan niya matutunan ang magpatuloy sa buhay na walang katuwang sa trabaho, walang karamay sa mga problema, wala nang kasama sa mga celebration sa buhay. Magkaroon man siya ng ibang kaibigan, hindi na katulad ng relationship nila ng best friend niya. Sabi nga sa Proverbs, a man of many companions may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. Bihira kang makatagpo ng best friend na malalim ang relasyon. Kaya't kung siya ay mawala, parang may nawalang malaking bahagi sa buhay mo. Mahirap mag-move on. Ganito din ba ang sitwasyon mo? Hingin natin ang grace ni God na magkaroon ng comfort sa grief at healing sa ating puso. Manalangin tayo. Lord, tulungan mo ako sa panahon ng pagluksa. Masakit mawalan ng best friend. Tulungan mo ako na mabuhay sa mundo na nagbibigay parangal sa alaala niya at maging pagpapala pa rin ako sa iba. Ito ang aking samo at dalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.